Naman kayo ngayon? Ako si Stephanie at welcome sa ating educational vlog. Dito, hindi lang tayo basta magkwekwentuhan. Pinag-uusapan natin ang mga bagay na may halaga sa pagkatuto, sa lipunan at higit sa lahat sa pagiging Pilipino natin. Ngayon, pag-uusapan natin ang isang napaka-relevant na usapin, kahalagahan ng wikang Pilipino sa panahon ng teknolohiya. Sa sobrang bilis ng takbo ng mundo, AI, gadgets, apps, online classes, minsan napapaisip tayo, nagiging hadlang ba ang Filipino o mas lalo pa natin dapat itong gamitin? At ngayong episode, sisimulan natin yan hindi bilang estudyante kundi bilang isang Pilipino. Sa unang parte, pag-uusapan natin ang pagsusuri sa katotohanan. Isipin niyo ito, pagbukas natin ng phone, halos lahat English, kagaya ng "What's on your mind?", "Create post", "Trending for you", at pati sa chat minsan puro English or Taglish, kagaya ng mga tanong na, "Bestie, let's go, same here, haha." Ang mga ito ay normal lamang, pero ang nagiging masama, nawawala na ang space ng Filipino sa ating araw-araw na online interaction. May mga kakilala ba kayo na parang hirap nang makabuo ng buong sentence sa Filipino? Yung tipong nagtatanong na sila na, "Ano nga ulit ang Tagalog ng maintain? Wait, parang mas natural pag Ingles." Wala naman masama sa Ingles, tandaan. Pero naging issue na siya kapag nagiging maliit at halos invisible na ang presensya ng Pilipino sa ating digital na mundo. Kung mas kaunti ang Filipino content online, kunti ring pagkakataon para gamitin ito ng bagong henerasyon. Bakit mahalaga pa rin ang wikang Pilipino kahit sobrang moderno na ng panahon? Atin itong alamin. Una, Pilipino ang unang wika ng karamihan sa atin. Mas mabilis natin naiintindihan ang impormasyon kapag ito ay nasa sarili nating wika at lalong-lalo na sa ating edukasyon. Ang pangalawa, wika ay ating identidad. Kapag ginagamit natin ang Filipino, napapanatili natin ang koneksyon sa ating kultura, kasaysayan at ugat natin bilang Pilipino. Pangatlo, hindi lahat sanay o komportable sa Ingles. Kung gusto nating maka-access ang lahat sa impormasyon, lalo na sa online, dapat mas espasyo ang Filipino sa digital na mundo. At pang-apat, kapag ginagamit natin ang Filipino sa social media, videos, podcast at iba pang teknolohiya, pinapalakas natin ang boses ng sarili nating wika. Kung hindi natin bibigyan ng presensya ang Filipino online, sino ang gagawa nito?
Kaya eto, simple pero napakalaking tulong ng mga paraan para mapalakas ang Filipino sa digital age. Una, gumawa ng content sa Filipino, kahit simpleng vlog, kwento, or tutorial. Pangalawa, gumamit ng Filipino sa captions, posts o hashtags. Ikatlo, suportahan ang Filipino language creators. Ikaapat, sa paaralan, gamitin yung Filipino kapag mas malinaw at mas accessible ang eksplanasyon. Panglima, huwag ikahiya ang Filipino. Pwede pa rin tayong maging modern, global at smart habang ginagamit ang sariling wika. Hindi kailanman dapat maging excuse ang teknolohiya para kalimutan ang Filipino. Sa halip, dapat maging paraan ito para mas palawakin ang paggamit natin ng ating wika. At dito nagtatapos ang ating kabanata. Sana mas lumawak ang pagtingin natin sa Filipino, hindi bilang isang subject lang, hindi bilang requirement, kundi bilang buhay na bahagi ng ating pagkatao. Sa panahon ng teknolohiya, mas kailangan natin ang wika para mag-connect, magtulungan at magkaintindihan. At kung Filipino ang ginagamit natin, mas totoo, mas natural, mas malapit sa puso. Ako si Stephanie at umaasa akong may nakuha kayong inspirasyon sa kwento natin ngayon. Dalhin natin ang Filipino sa internet, sa content natin, sa message natin, sa kwentuhan natin dahil ang wika ay parte ng ating pagkakakilanlan. Tandaan, ang wikang ginagamit ng may pagmamahal hindi nawawala. At ang wikang ginagamit ng may layunin ay lumalakas. Maraming salamat at mag-ingat, mga kawika.